Hello mga kaibigan, kamusta? May mga desisyon ka ba sa buhay na pinagsisihan mo dahil minadali mo? May mga pagkakataon na pinalampas mo dahil nag-atubili ka? Ang buhay natin ay puno ng timing. At sa usapang espiritual, ang tamang pagpili ng oras ay isang tanda ng tunay na karunungan. Kung titignan niyo ang Ecclesiastes eight five, ang sabi doon, ang taong marunong ay nakakaalam ng tamang oras at tamang paraan para kumilos. Ang sabi ng talata, ang isang taong marunong o ang wise person ay may dalawang alam, tamang oras at ang tamang paraan. Ano ang ibig sabihin nito? Ang karaniwang tao ay maaaring alam ang tama, pero nagmamadali o kaya naman ay natatakot. Pero ang taong may karunungan ay naghihintay ng hudyat ng Diyos. Ganito yan eh. Halimbawa, ang karaniwang tao ay agad sumasagot sa galit na nagdudulot ng gulo. Ngunit ang marunong ay naghihintay muna, nagpapalamig ng ulo. O yun, tamang oras yun. Nag-iisip ng malumanay na tugon. Gaya ng turo sa Kawikaan fifteen, isa pang halimbawa sa desisyon. Hindi sila padalos-dalos sa pagpasok sa negosyo, uh, kasal o pag-iwan sa trabaho. Sila ay nagdarasal, kumukonsulta, at tinitiyak na ang kanilang desisyon ay hindi lang maganda sa mata, kundi maganda sa mata ng Diyos. Ang tamang oras at ang tamang paraan. Ang karunungan ay pagpipigil sa sarili habang naghihintay sa utos ng Diyos. Dito sa Ecclesiastes eight five, ang huli at ang pinakamahalagang punto, hindi sapat na alam mo lang ang tamang gawin. Kailangan mo rin itong gawin sa tamang panahon. Maraming salamat sa pakikinig. Bye!